What's up guys, ExomaticTV here for today's video. May papakain tayo na mice. Ito siya. Sana kaya nito yung i-take down. Yan. Ayun! Pambirang yan. Ang lakas naman niya. Kawawa yung mice pero ganyan talaga sa ecosystem natin. Sa wild, ito din yung kinakain niya. Ayun na. Ayun, doon na sa leeg. Hindi na makagalaw yung mice. Yan, ito yung natural na kanilang prey. Yan. Kawawa pero ganyan talaga ang cycle ng ecosystem natin. Ayan, sa wild ito yung kinakain nila once again. Ayun. Ayun, patay na yung mice. Sana maubos niya ito. Ayan, di na gumalaw. Patay na. Ayan. Grabe, ang lakas ng takedown. Nice. Tapos maglalagay tayo ng tubig kasi nag-dry na yung ano niya, water dish. Papawin natin konti. Yan, mix natin dito sa bandang gilid. After nito, mag-change tayo ng bedding or maintenance tayo sa kanyang enclosure. Ayan. Tapos update ko kayo tomorrow kung maubos na ito. So yun guys. Ito na kinabukasan. Yan, grabe yung ano niya, abdomen, napakalaki. Pa-move natin siya konti. Tingnan natin sa ilalim. Baka may natira pa. Atras ka muna. Atras. Ayun, di niya naubos. Grabe. May natira pa. Ayan. Nakakadiri. Blur lang natin to. So ayun guys, maraming salamat for watching this video.